Ay, magandang araw po sa ating lahat, sa ating mga amigo, amiga, mga kumare, kumpare, sa ating pong mga kakosa, mga kabalansang, mga kapinait, mga katoto. Meron po akong pakikita sa inyo rito. Ito po ay isang punong langka. Wala pong katyan. Ayan po ang kanyang mga bunga. Ayan po, ayan. Pero ang labis lamang nakapagtataka, guys, ito ang tatanungin ko sa inyo. Sapagkat ito ay medyo kakaiba. Narito po yung kanyang mga bunga. Ayan. Ito po ay tatlong sunod-sunod. <clears throat> At dito naman po sa kabila, ayan po. Ang bunga niya ay nakapagtataka. Isang langka at isang guyabano. Bibigyan po natin ng malapit ang kuha. Ayan po. Wala pong katyan. Magkasama sila sa iisang tangkay, pero ang isa po ay langka at ang isa ay guyabano. Kaya mga guys, kung ito'y nakita na ninyo o naka-experience na kayo ng ganito, ay okay lang. Pero kung hindi pa, ito ay medyo kakaiba. So nakita ninyo yan? Ayan po. Kaya tinawag ko itong puno na to o itong bunga na to na langguano. Ibig sabihin langka po at guyabano. Pero nakapagtataka, yan lang po isang bunga na yan. At ang lahat po ng bunga katulad nito. Ayan. Ayan pa yung isa sa baba. Ano po, ayan pa. At ito pa yung isa. Maliit lang ang punong ito at mababa. Halos na nasa tuktok lang ng aking ulo. Pero guys, bakit ganun? Ito ba'y matatawag natin abnormality? Na ito ba'y nangyayari lamang sa hayop, sa tao, may mga ganyang klase ng abnormality. Pero maging sa puno kaya, katulad nito. Hulaan ninyo guys, kayo ang magsabi kung ano ba talaga ang klase ng punong ito o ng bungang ito. Okay guys, maraming salamat po. At magbigay po kayo ng sarili ninyong opinion tungkol sa bungang ito.